Hello, my name po is Sharon. Thank you very much po for watching. Welcome to my channel. Sa mga bago pa lang po sa aking channel, please subscribe to my channel. Sa mga nanood na, maraming salamat po. Sa araw na ito, ang aking tanong na napili ay, pwede po bang uminom ng pills kahit 2 months na daw siyang di nagkakaroon? So, una sa lahat, bakit hindi ka pa nagkakaroon? Buntis, oh, hindi ka pa nagkakaroon, kapapanganak mo lang ba? Or hindi kasi masyadong ano yung question. Pero kung 2 months ka na hindi nagkakaroon, at kung may nararamdaman kakaiba sa katawan mo, kunyari, mainit yung pakiramdam mo, yung mga tete mo is masakit, yung puson mo, yung likod mo medyo makirot, iba yung kakaiba. Yun na yung mga sign na buntis ka. So, if meron kang nararamdaman na gano'n, kailangan mo muna mag-pregnancy test. Kasi kung mag-pills agad ang iyong iinumin, walang silbi yung pills kung buntis ka na, di ba? So, make sure muna na bago ka uminom ng pills, 2 months ka na hindi nagkakaroon. If may nararamdaman kakaiba, mag-pregnancy test ka muna. Kung hindi ka naman buntis, yeah, pwede ka uminom ng pills. Kahit kunyari, kasi hindi nilagay kung bagong panganak siya. Kung bagong panganak ka man, pwede ka namang uminom ng pills. Yun. Kung nagbe-breastfeed ka tapos wala ka pang regla. Pero pwede ka na pong uminom ng pills para sa protection mo. Kasi mahirap na baka matsyempohan pa ulit na makabuo. So, yun lamang po ang aking ma-advise. Thank you very much po. Hope you subscribe to my channel. Bye! Hi mga mommies and sis! Meron po akong iaalok sa inyo, period tracker. This po ay nakakatulong if gusto niyo pong mabuntis or ayaw niyo pong mabuntis. Kung gusto niyo pong mabuntis, meron po dito mga instruction or guide paano po gamitin. Meron po dito, malalaman niyo yung dates kung kailan pwede kayong mag-do para mag-conceive kayo. Alam niyo kung kailan kayo mag-ovulate. Doon naman sa mga sister or mommies or mga babae na ayaw munang mabuntis, it will help you to know kung kailan kayo safe makipag-do Para malaman nyo kung kailan kayo hindi pwede or pwedeng makipag-do para maiwasang mabuntis. So, meron po yan instruction sa loob. So, this is only for 18 pesos. So, very handy po siya. Pwede siya sa wallet or sa bulsa. So, 18 pesos po ito sa Shopee. I'm gonna put the link in the description below. Thank you lang po. Sana supportahan niyo po. Bye!